Aries. Ang Aries ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na sumasalamin sa katatagan ng loob at kakayahang manatiling mahinahon kahit sa gitna ng unos. Ang kanilang presensya ay parang hangin sa dapit hapon, tahimik ngunit may lakas na hindi mo basta-basta makikita. Kilala sila sa pagiging patas, makatarungan, at balanseng tumugon sa anumang issue, sa salita man o sa gawa. Hindi sila nakikisawsaw sa mga usaping walang kabuluhan, lalo na kung ito'y makasisira sa kanilang araw o makakapagdulot ng alitan. Para sa kanila, ang bawat salitang binibitiwan ay tila panata, may bigat, may saysay, at may pananagutan. Sa trabaho, taglay nila ang disiplina at kasanayan sa bawat detalye. Hindi sila padalos-dalos sa pagpapasya, mas nais nila ang tamang proseso kaysa mabilisang resulta na may kapalit na pagsisisi. Sa pamilya, sila'y mapagkalinga at inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Sa pag-ibig, sila'y tapat at hindi natitinag ng mga tukso sa paligid. Hindi rin sila madaling magpatawad kapag nasaktan, ngunit kapag pinatawad nila, buo at walang halong pagdududa. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, mapagpahiwatig, at hindi mo malalaman ang susunod nitong hakbang, kaya't maging mahinahon, mapagmasid, at mapag-ingat sa bawat desisyong gagawin. Taurus. Ang Taurus ay pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagpapakita ng paninindigan, katatagan, at panloob na lakas. Sa likod ng tahimik nilang pagkatao ay isang matibay, na paninindigang hindi basta-basta natitinag. Para sa kanila, ang prinsipyo ay hindi binibenta, at ang oras ay sagradong bagay na hindi dapat sinasayang sa mga bagay na walang saysay. Mas pinipili nilang manahimik, at ituon ang sarili sa trabaho kaysa makipagtalo sa mga taong hindi marunong rumespeto. Sa larangan ng propesyon, sila'y kilala sa pagiging masinop, masipag, at may mahabang pasensya. Kapag may sinimulan, tiyak na tatapusin nila ito ng buong puso at tiyaga. Sa usaping pinansyal, sila'y mapagplano at hindi nagpapadala sa layaw ng mundo. Sa pag-ibig, sila'y tapat, mapagmahal, at hindi nagpapadala sa panandaliang aliw. Para sa kanila, ang relasyon ay isang seryosong pangako na kailangang pangalagaan araw-araw.
At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay puno ng hiwaga, dumadating ito ng biglaan at madalas ay walang paabi, kaya't laging maging mapanuri, mapagmatsyag, at matatag sa bawat hakbang ng buhay. Gemini. Ang Gemini ay pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na puno ng katalinuhan, katatagan, at praktikal na pananaw sa buhay. Hindi sila basta-basta natitinag ng emosyon, mas pinipili nilang suriin ang mga bagay sa mas malawak na perspektibo. Sila'y likas na matyaga at matibay, lalo na pagdating sa kapakanan ng kanilang pamilya. Sa halip na umasa sa madaling solusyon, mas pinipili nila ang mabusising proseso na may pangmatagalang resulta. Sa trabaho, seryoso sila at may sariling estilo na hindi nangangailangan ng pakikialam ng iba, basta't epektibo. Sa usaping pinansyal, sila'y marunong mag-ipon at maglaan ng sapat para sa hinaharap. Hindi sila padalos-dalos sa paggastos, at mas pinahahalagahan ang seguridad ng kinabukasan. Sa pag-ibig, may tibay ang kanilang puso, hindi sila madaling matinag ng matatamis na salita kung walang laman ang intensyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mo kayang pangunahan, kaya't maging handa sa bawat pagbabago, tanggapin ito ng buong tapang, at panatilihing buo ang loob. Cancer. Ang Cancer ay pahiwatig ng galaw ng kalikasan na sumasagisag sa tiyaga, kahusayan, at matibay na responsibilidad. Bawat kilos nila ay may layunin, hindi sila kumikilos ng walang saysay. Para sa kanila, ang tagumpay ay hindi basta bunga ng tsamba kundi ng disiplina at dedikasyon. Sa pamilya, sila ang sandalan, laging naroon upang umalalay sa oras ng pangangailangan. Sa trabaho, hindi nila pinapansin ang mga balakid, ang kanilang focus ay nasa pag-unlad. Pagdating sa usaping pinansyal, sila'y mapag-ingat at palaging may nakaabang na plano para sa darating na panahon. Hindi sila nagpapadala sa uso, lalo na kung ito'y walang kabuluhan. Sa pag-ibig, mas pinipili nilang manahimik kaysa makipagbangayan. Ngunit kapag nalaman nilang sila'y niloko, hindi sila natatakot na lumaban para sa katotohanan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may sariling oras, hindi mo ito mapipilit. Kapag dumating, ito'y may dalang aral, pagbabagong kailangang tanggapin ng buong loob.
Leo. Ang Leo ay pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagpapamalas ng katalinuhan, malikhaing isipan, at makabagong pananaw sa buhay. Isa silang tahimik na mandirigma, hindi palaban sa salita, ngunit matindi kung kumilos. Ang kanilang lakas ay nasa isip, sa kakayahang magplano, magdesisyon, at lumikha ng bagong landas sa gitna ng kawalan. Sa trabaho, hindi sila takot sumubok ng bagong paraan kung ito'y makatutulong sa ikauunlad ng grupo. Marunong silang magtipid at mamuhunan sa mga bagay na may saysay. Ayaw nila sa kalituhan at kahambugan, ang kaayusan sa buhay ay nagsisimula sa matalino at disiplinadong desisyon. Sa pag-ibig, bukas sila sa komunikasyon, pero hindi sila padalos-dalos sa pagdedesisyon. Ang kanilang relasyon ay parang isang kasunduan, pantay, may respeto, at walang kompetisyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay maaaring dumarating sa anyo ng biglang liwanag, o banayad na hangin, kaya't laging maging bukas sa pagbabago, at handa sa pagharap sa anumang yugto ng buhay. Virgo. Ang Virgo ay pahiwatig ng galaw ng kalikasan na may lalim, katahimikan, at galing sa pag-unawa. Hindi sila palasalita, ngunit kapag nagsalita, may laman at bigat. Inuuna nila ang kapakanan ng iba bago ang sarili, at kahit hindi sila napapansin, patuloy sila sa pagtatrabaho ng may puso. Hindi nila kailangan ng papuri, dahil para sa kanila, sapat na ang maramdamang tama ang ginagawa. Sa trabaho, sila'y masigasig, maayos, at organisado. Sa pera, sila'y praktikal at may disiplina, hindi nagpapadala sa tukso ng luho. Sa pag-ibig, tahimik pero totoo. Hindi sila madaling magreklamo, ngunit kapag nasaktan, mas pinipili nilang lumayo ng may dignidad kaysa makipagtalo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay minsang tahimik ngunit may dalang malaking pagbabagong hindi mo agad mapapansin. Kaya't laging ugaliing ang kabab ang loob, at maging maingat sa pagdedesisyon. Libra. Ang Libra ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na sumasagisag sa paghahanap ng balanse, hindi lamang sa salita kundi pati na rin sa damdamin. Ngayong araw, mahalaga sa kanila ang katahimikan ng loob. Ayaw nila sa tensyon, kaya't kung may alitan man, mas pipiliin nilang manatiling tahimik kaysa lumala ang usapan.
Hindi sila mahilig sa padalos-dalos na opinyon, mas gusto nilang timbangin ang bawat panig bago magdesisyon. Sa trabaho, maingat silang magbitaw ng opinyon at mas pinipili ang pakikiisa kaysa ang pangunguna sa diskurso. Sa tahanan, sila ang tagapamagitan tuwing may hindi pagkakaunawaan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may paraan upang ibalik ang mga bagay sa tamang lugar, kaya't panatilihin ang pagiging patas, kahit sa gitna ng kaguluhan. Scorpio. Ang Scorpio ay pahiwatig ng galaw ng kalikasan na tahimik ngunit matindi kung kumilos. Ngayong araw, mas mainam para sa kanila ang obserbasyon kaysa pakikialam. Malalim silang mag-isip, at madalas hindi agad nagpapakita ng tunay na damdamin. Sa mga desisyon, lalo na tungkol sa pera o relasyon, hindi sila nagpapadala sa emosyon kundi sa matagal na pagsusuri. Kapag may naramdamang hindi tama, hindi sila umaatres sa pagsasabi ng totoo, pero ginagawa nila ito ng may pagpipigil at respeto. Sa tahanan, sila'y maaasahan pero ayaw ng paulit-ulit na paalala. Tandaan, ang kilos ng kalikasan ay maaaring tila kalmado sa ibabaw pero may dalang alon sa ilalim, kaya't pag-ingatan ang mga salitang bibitiwan, at alalahanin ang epekto ng kilos sa ibang tao. Sagittarius. Ang Sagittarius ay pahiwatig ng galaw ng kalikasan na hindi mapakali sa iisang lugar, laging may tanong, laging may gustong tuklasin. Ngayong araw, maaaring makaramdam sila ng pagnanais na gumawa ng bago o iwan ang paulit-ulit na gawain. Ngunit kailangan ng kaunting pagpipigil. Minsan, ang kagustuhang magbago ay dapat sinasabayan ng plano at hindi padalos-dalos. Sa usaping kaibigan at pamilya, mag-ingat sa pagbibitaw ng salitang maaaring makasakit, hindi lahat ay sanay sa kanilang pagiging direkta. Sa trabaho, may lakas sila para umarangkada pero kailangan ding isaalang-alang ang damdamin ng iba. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi laging pasulong minsan, kailangang huminto upang muling makaipon ng lakas. Capricorn. Ang Capricorn ay may pahiwatig ng galaw ng kalikasan na may dalang disiplina at katahimikan. Ngayong araw, mahalaga sa kanila ang tamang oras sa bawat gawain.
Ayaw nila sa abala o kaguluhan sa paligid, kaya't mas pinipili nilang umiwas sa mga taong magulo at walang direksyon. Sa trabaho, matyaga sila at hindi humihinto hangga't hindi natatapos ang iniatang na tungkulin. Sa mga relasyon, mas pinapakita nila ang pagmamahal sa gawa kaysa sa salita. Hindi sila palahingi, pero kapag nasaktan, matagal bago makalimot. Tandaan, ang kilos ng kalikasan ay marahan pero sigurado, kaya't panatilihin ang tiyaga at huwag magpadala sa pressure ng iba. Aquarius. Ang Aquarius ay pahiwatig ng galaw ng kalikasan na kakaiba at malikhain ang anyo. Ngayong araw, mas pinipili nilang mapag-isa upang makapag-isip ng mga bagong ideya. Hindi sila laging nauunawaan ng iba, pero hindi nila ito iniinda. Mas mahalaga sa kanila ang katapatan sa sarili kaysa ang pagsunod sa uso. Sa pakikipag-ugnayan, minsan ay tila malayo ang kanilang loob, pero hindi ito kakulangan sa damdamin kundi simpleng paraan ng kanilang pagproseso ng mundo. Sa trabaho, sila ang may kakaibang diskarte na madalas epektibo sa matagalang panahon. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay laging may pagka-orihinal, kaya't huwag matakot na maging iba, basta't nananatiling totoo sa sarili. Pisces. Ang Pisces ay pahiwatig ng galaw ng kalikasan na malambot ngunit matatag kung kinakailangan. Ngayong araw, maaaring makaramdam sila ng labis na empatiya, madaling maapektuhan ang damdamin ng iba. Kaya't mahalagang magkaroon ng espasyo para sa sarili. Sa pamilya, sila ang unang lumalapit tuwing may sigalot, pero ngayong araw, kailangang piliin kung saan ilalagay ang enerhiya. Sa trabaho, mas epektibo sila kapag hindi pinipilit kundi hinahayaan sa sariling daloy. Sa usaping pag-ibig, hindi sapat ang damdamin lamang, kailangan ding iayon sa realidad. Tandaan, ang kilos ng kalikasan ay minsan banayad ngunit may dalang lakas kapag napuno, kaya't alagaan ang sariling kapayapaan bago ang iba.